Konnichiwa!
Adi.
In my life as a small business owner.
For today,
This video nga ay mamamalengke nga na naman tayo ng ating tinda.
ay wala.
Wala na ngang iba at araw-araw nga natin ginagawa yan.
Nagpaalam.
Alam na nga ako kay nanay ko at eto ang tatay ko nakikipagmarites kaya nga tinawag ko na nga't aalis na nga kami.
Medyo masama
Masama pa nga rin talaga yung pakiramdam pero syempre kailangan talaga mga at eto na nga't fast forward tapos na nga ako mamalengke.
ko. B.
Madalas ko nga kasama si tatay pag namamalengke nga ako.
K.
At kapag may biyahe naman siya ay dapat maaga talaga kami mamalengke.
Ako.
Share ko nga lang din sa inyo na kapag hindi nga talaga kayang bumangon ng katawang lupa ko, yung tatay ko nga yung namamalengke ng tinda ko.
K. Eh Ililista
Ililista ko nga lang din yung konting bibilin niya. At yung iba pa ngang kailangan ay pipick upin niya na nga lang din.
ah.
Ayan na nga, tapos na nga ako mamalengke at dumaan nga rin ako dito sa pwesto para nga ibaba yung mga pinamili ko.
Ayan.
Uwi lang din kasi ako sa bahay para nga rin maligo at konting oras na nga lang din ay papasok na nga din ako.
Ko.
Eto na nga at fast forward, eh nandito na nga tayo sa pwesto at bumuhos nga dyan ang malakas na ulan.
At ko.
Hanggang ngayon nga naman talaga ay masama talaga yung pakiramdam.
Hanggang
Ayoko rin naman magsarado ng pwesto at nanghihinayang din kasi ako sa araw.
ko.
Marami kasi talagang kailangan bayaran at meron nga rin ako pinag-iipunan.
Raw. Anyways,
Anyways, ayan nga nandito si tatay sa pwesto para palitan nga yung harang namin dito.
tumato.
Matagos na lang din kasi talaga yung araw pag sumikat na nga ang init na nga dito sa loob ng pwesto. Kaya nga bumili kami sa bayan ng ipapalit niya nga na pangharang sa araw.
To.
Buti na nga lang din talaga walang biyahe si tatay ngayon kaya natapos niya na nga rin iyon gawin.
Raw.
Dito nga ay meron na nga rin kami customer, nag-order nga sila dito ng pastil.
Din.
At meron nga rin order niya na buy one take one na burger dalawa at dalawa ngang tropa fries.
Til. A.
For take out nga lahat ng order nila.
Is. At
Meron nga rin nagpahabol dyan ng isang pastil for dine in naman.
pagkatapos
Tapos nga nun ay inasikaso ko na nga itong tosino natin. Gumawa na nga rin ako ng pork tosino nga natin para nga sa ating tosilog.
gumawa
Habang ginagawa ko nga yan ay niluluto ko nga rin yung pastil.
habang
At ayun nga, ito kinahapunan, wala pa nga kami customer kaya nga eto nagmimerienda nga muna kami.
at
Medyo matabang nga kako yung juice at wala nga talaga akong panglasa.
medyo
May juice may marmar dinala ni Aisa dito sa labas lahat ng flavor ng juice namin.
asa
Abay, kahit anong ang dagdag ng pampalasa dyan, eh kung wala nga talaga akong panglasa, wala talaga. Ito na nga rin mga be, dito nga nagmerienda sa amin kasumba ng nanay ko.
B yung mga ko
Ayan nga yung nanay ko, shout out sa iyo nanay. Ang ganda naman ng nanay ko na yan. Super pretty. Pigi ako pira.
T
Huy! Dito nga sila ngayon magmimerienda sa pwesto.
to
Nagsumba nga rin sila dito, nagsayaw-sayaw nga sila, ginilid nga nila yung mga lamesa mga abay.
abi
Habang ginagawa daw yung order nila, eh magsasasayaw nga daw muna sila.
so
Sobrang cute nga nilang tignan dyan at pare-parehas pa nga talaga sila ng mga damit. Habang nandyan nga yung mga Zumba mami, meron na nga rin kami mga ibang customer na dumadating.
habit emi
Ayan nga si kuya, shoutout nga sa kanya kasi lagi nga siya nagmimerienda dito sa pwesto.
eting
Abay, dumadayo pa rin talaga siya dito para nga rin magmerienda.
abito
Abay, thank you so much po sa inyo.
da
Ito na nga rin pala yung order ng ating mga Zumba mami.
eto B
twenty twenty pieces na burger nga yung ginawa namin dyan at tatlong fry.
Meron nga rin
Pala sila dyan order na tatlong pitcher juice at iba-ibang flavor nga rin yung nilagay namin.
ay mga
Mga B, oh my gosh, ang sakit na talaga ng ulo ko ngayon. Pero kailangan ko talaga mag-edit. Kung hindi talaga ako makakapag-edit ngayon, wala tayong maa-upload mga B.
abay pero
Kaya boom boom nga lang yan at kaya ko pa naman be.
ayan nga,
Finally, natapos na nga yung order ng ating mga Zumba mami.
thank you so much.
Much nga po sa pag-congrats sa akin. At ayan na nga at fast forward ay tapos na nga silang kumain lahat.
Thank you
So much po sa inyong lahat. Sana bumalik-balik po kayo dito sa pwesto.
and sobrang
Sana nabusog din po kayo. Cute nga ng mga mami na yan, lalo na nga pag nagsasasayaw nga sila ng sabay-sabay mga dito nga ay tinawag ko nga ang nanay at naiwan niya nga yung burger ng tatay ko at ng kapatid.
di
Tapos nga nun mga bi, meron nga na naman tayong mga customer na dumating.
pagkatapos at eto nga
Gumawa nga na naman tayo ng limang pastil for dine-in nga.
pagkatapos
Tapos nga nun, meron nga rin nagpagawa ng limang take out na pastil.
at pagkatapos
Tapos nga nun, meron nga na naman pastil mga bi. May walang katapusan yung pastil natin na manawa ka na lang talaga kakapanood ng vlog ko at puro pastil lang talaga halos yung lumalabas.
mabi o diba
Diba? Meron naman pastil. Apat for take out. Ito na nga rin yung last na pa-order namin, isang buraot nga.
at out tra hindi
Tropa meal nga yan mga bi. Hindi ko na nga rin na-videohan yung pagsarado namin ng pwesto. Nandito na nga ako sa bahay at hinuhuli ko nga yung tatay ko nagtutulog-tulugan.
to.
Thank you so much mga be. Ingat po kayo palagi.